Ito yung ulam na pagpapawisan ka sa sarap. Ayan. Sabaw pa lang, ulam na. Yan ang linuto ko kanina, mga kakusina, ang aming pananghalian na kinamatisang buto-buto ng porky. Kahit mahal ang kamatis, go pa din sa kinamatisang porky. Masarap, mga kakusina. Madali lang naman kung paano magluto ng kinamatisang porky. Ayan, naggisa lang ako dito ng bawang at saka maraming sibuyas. Pagkalabas ng kanilang mga aroma ay linagay ko na yung buto-buto ng porky. Ayan, isasangkutsa lang natin yung buto-buto ng porky. Siyempre, lalagyan natin siya ng paminta, maraming pamintang durog. Ayan, para mas mabango ang ating ginigisa. And then, maglalagay na rin tayo dito ng patis para lumasa na or magkalasa na ang ating buto-buto ng porky. Ayan, habang sinasangkutsa natin ay manunuot na sa loob or sa laman ng porky yung patis. Ayan, mga kakusina, at pagkasangkutsa nga natin itong buto-buto ng porky ay pwede na natin ilagay dito yung kamatis. Ayan, mga kakusina, mas maraming kamatis, mas masarap. Kaso mahal nga lang ang kamatis ngayon, mga kakusina. Yung apat na piraso ay 57 pesos na, o, di ba? Ang mahal ng kamatis ngayon, pero kahit mahal, basta gusto mong mag-ulam, syempre ay mapapabili ka. Di mo naman mauulam yung pera mo. Kaya bibili ka pa rin ng kamatis. Ayan, mga kusina, palalabasin lang natin yung katas ng kalamansi, kaya tatakpan natin. At ayan na nga, tingnan nyo, mga kusina. Nagkatas na or nagtubig na yung kamatis. Ayan ang masarap sa ating kinamatisang porky. Ayan, pwede na tayong maglagay dito ng tubig para mapalambot na natin ang ating buto-buto ng porky. Ayan, pwede na rin natin iwan to, mga kakusina. At dahil nga ay lobat ang cellphone ko dito ay, ayan, matagal akong bumalik dyan sa aking niluluto. Kaya dinamihan ko na ng tubig, mga kakusina. At eto na nga, tinanggalan ko siya ng mga bula-bula. Ayan, malansa yan, mga kakusina. And then, ayan, pagkatanggal nga niyan ay tinakpan ko uli para palambutin nga natin itong ating nilulutong buto-buto ng porky. Ayan. Pagkalambot na nga ay pwede na tayong maglagay dito ng pork cubes para mas malasa ang ating kinamatisang porky. Yung sabaw pa lang ay ulam na. Ayan. Pagka natikman mo ang sabaw ng kinamatisang porky ay talagang mapagpapawisan ka sa sobrang sarap. Mapapa-extra rice ka pa sa sarap. Ayan, mga kakusina, naglagay na rin ako dito ng Dalawang pirasong siling green. Mahal din ang siling green ngayon at saka yung siling pula. Ayan mga kusina, linagay ko na rin yung pechay. Ayan, pagkaluto nga nitong pechay na to, ay pwede nang hanguin mga kakusina. Pwede nang kumain. Kaya sabi ko nga ay mabilis lang ang pagluluto ng ating ulam. Walang komplikado sa pagluluto ng kinamatisang porky. At saka kunting rekado lang ay masarap na. Ayan mga kakusina, lutuin ko lang itong pechay niya and then pwede nang hanguin para ready nang kumain. Ayan, ready na para kumain mga kakusina. Nakapagluto na ako ng kinamatisang porky. Ayan nga, at hinango ko na para mas masarap kumain pag mainit-init pa ang sabaw, lalo kang pagpapawisan sa sarap. Ayan, at syempre, masarap yung ating kinamatisang porky kung meron tayong patis, kalamansi, at saka sili. Ayan ang ating ulam. Masarap!